Gamit tayo ng Nana para maiba naman.
Don't bully me!
Diba? Sakit pre.
Don't bully me!
Very nice, very nice, Daddy Moonton. Kaya love kita eh. <laughs>
Time's up! Don't bully me!
Nakatakas pa rin si Idol. Awit. Ayoko muna mag-rank <laughs> game. Tumera lang ako. Diba? Sakit. Hi guys! Welcome back sa isa na naman nating content dito sa ating YouTube channel. Thank you so much mga nandito guys. What's up, what's up, what's up? Meron na naman tayong bagong update at tatapos ng ang season natin last time. Guys, and ayun, nagkaroon ng bagong patch note ulit na bagong update ulit mga na-buff na heroes guys. Kita nyo naman.
No challenge too big.
So, titingnan natin dito guys, punta lang sa heroes, then adjustment. Ayan, kita natin dito yung mga heroes na na-buff ni Daddy Moonton. So, nakasama dito yung dalawa nating main hero, no? Very nice, very nice, Daddy Moonton. Kaya love kita eh. <laughs> Madalas dito yung mga na-buff is yung mga mage, no? Gamit tayo ng Nana para maiba naman. Ay, ito yung na-buff sa kanya. S29 di siya na last na buff niya. Ayun, na-adjust siya. Then, S31 na ngayon. Hindi lang siya ulit na buff. Na-buff yung skill 2 niya sa skill 3. Second and ultimate niya. Okay, sa team fight. Gamitin natin si Nana. Classic lang muna tayo guys kasi ayoko muna mag-rank <laughs> game. Masyadong mahirap for me. At baka ma-LS pa ako. Mag-i-invite lang muna ako ng mga pwede natin kasama na viewers. Though parang di ata sila nag-accept. So dalawa na ngayon kasama ko. Si Denver. Si BFF ba to? Nag-iba siya ng name? Denver tsaka si Mamuyak. Si Asmodeus hindi nag-accept. Start na tayo. May ni-invite na isa. Okay lang yan. Sige. Makasama natin sa content ngayon sa YouTube channel. Ayun pala guys, mga bago dito, huwag niyo kalimutan mag-subscribe. Pindutin niyo na rin yung bell button para lagi yung maabangan ng ating bagong uploads. Nag-i-stream din ako dito sa ating channel guys. Yes po. Di po halata pero <laughs> opo. Nag-i-stream ako dito sa channel natin. Though nag-absent ako. Pasensya na kayo, mga viewers ko. Pero ayun. <laughs> Pasabi-sabi pa ako na ano, bukas magkita tayo, ganito ganyan. Tapos, boom! Di nagparamdam. <laughs> Bakit?
Welcome to Mobile Legends!
Okay, try natin ngayon si Nana.
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
Na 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 A, na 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 Hanzo.
Smash them!
Deployed.
I-BFF ata to. Been raining.
It's a day wasted if you don't cheer yourself up.
Umuulan eh, no? Lagi umuulan. Ingat kayo palagi ah. Merry Christmas ulit. <laughs>
Initiate retreat.
Aim shot pala si Idol.
Understood. Initiate retreat.
We can hang out in the moonlit forest.
Okay.
Mama told me not to judge others.
Sa nakikita ko, masakit si Nana. Pero masakit din si Harley. <laughs>
Hi-ya!
Ay, ito pala yung build ko sa kanya, guys. Pakita ko na lang. Ay, wait. Kita nyo ba? Ayan, maglo-lollipop tayo. Naabutan si ano, pre.
Hi-ya! Don't bully me!
Ah.
Huh!
Katakas pa rin si Idol. Awit. Ano? Seryoso ba? Yun ah.
One for the little girl who lives down the lane.
Survivor yun ah.
Hi-ya! Huh!
Eh. Ito na tayo.
Huh!
Wait lang, guys. Kakalimot.
An enemy has been slain.
Hi-ya!
Initiate retreat. Understood.
Pagalan ako.
Hi-ya! Don't bully me!
Oo.
Why are you ignoring me?
You have slain an enemy.
Do you hate Nana?
Ally has been slain.
Hi-ya!
Killing spree.
One.
Double kill.
Hi-ya!
Initiate retreat. Battle spell in cooldown. Our turret has been destroyed.
Hi-ya!
Hi-ya! The sky, the clouds, the grass, and the berries.
Unstoppable!
Yan.
Initiate retreat!
Understood.
Ult is not ready. Your team destroyed a turret. Spree. An enemy has been slain.
Don't bully me!
You have slain an enemy. Shut down. Double kill.
Bakit pre?
Your team destroyed a turret.
Galing.
Nana has learned to control her power.
Ano tayo pre? Sige, okay na yan. Ayan pre. Ito tayo.
An ally has slain Lord.
Elves are so pretty, but Leonins are cute too.
Going one. Pwede na yan.
Your team destroyed a turret.
Hindi ko alam lalagyan. Yata ito nilalagyan trancha.
Mega kill.
Don't bully me! Hi-ya!
Initiate retreat.
Pagalan lang ako slide.
Understood.
Tagal pa rin. Tatagalan ako sa cooldown.
Mama told me not to judge others.
<laughs> So, pagkalagay ko ng second skill, may ano na agad. Available na second skill. So, maubos mana natin. Kaya gamitin ni Nana.
We can hang out in the moonlit forest.
Sakit pre. Ito ang kunat ni ano. Back siya. Kiras. Kala ko mag-ano siya eh.
Initiate retreat!
Bully me!
Unstoppable! An enemy has been double kill.
Diba? Sakit pre. Or kay Kimi yun. <laughs> Tumera lang ako. Diba?
Monster kill!
Sakit.
You destroyed a turret!
Sabi sa inyo, inanagad na. Kaya pre, angat natin to.
It's a day wasted if you don't cheer yourself up.
Your team destroyed a turret!
Bilis mawala nung second skill niya, no?
Don't bully me!
Your team destroyed a turret! Killing spree! Your team destroyed a turret! An enemy has been slain!
Don't bully me!
Nice G! Galing pre, saya gamitin ni Nana. Ganda. Ganda yung buff niya. Doon di ko <laughs> masyado makita yung difference.
Victory!
Pero masasabi ko lang ang sakit ni Nana pre. Gamitin niyo siya, basta wag niyo lang kapag may mage na, wag niyo gamitin si Nana kasi mag-aagwan kayo sa mid lane. <laughs> Ayun, okay naman si Nana gamitin guys. Hindi pa siya nakaka-full item. So, naabutan ng full item. Tapos agad yung game. Pero masaya siya gamitin guys. Masakit yung damage niya. Kaso na nabibilisan lang ako sa pagwala nung second skill. Akala ko mas tatagal siya. Katulad kay Diggie. Di pala. Mabilis mawala yung Molina ba yun? Molina. Bibilisan ako mas. Pero okay na rin naman guys. Gusto nyo gamitin si Nana or dati kayong main, dating main nyo si Nana. And gamitin nyo ulit siya kasi sakit siya. Okay? Ayan guys, sana na-enjoy nyo yung bago nating content. Kung meron pa kayo ibang suggestion ng mga heroes or something, pwede nyo na siyang sabihin sa baba. And kung bago kayo dito guys, huwag nyo kalimutan mag-subscribe at i-ring. Pindutin nyo rin yung bell button para masabayan kayo ni YouTube kapag may bago tayong upload and kapag nag-start na yung okay?
Sometimes you can tell a person is special the first time you meet them.
Thank you so much pala sa mga members natin na nag-avail ng badge sa ating channel. Thank you, thank you, thank you. Huge shoutout sa dalawang yon. Si Salamanes at saka si Daloy. Thank you, thank you, thank you. Sa mga viewers na nakasama ko sa game na yon, maraming salamat. Kay Denver, si BFF pata tayo. <laughs> Si BFF, si Mamuyak. Sino pa isa? Ay, yung kasama din ni Mamuyak. Kita-kits ulit tayo sa next content natin, sa next stream natin, guys. Happy holiday sa inyong lahat. Enjoy niyo yung Pasko at ang Noche Buena. Ingat lagi. Love life. Bye.